Hala, namulaklak na. Namulaklak ah. Nagtatalo na, nagtatalo na, no. Ayan, puno yan, puno. Kinayod, kinayod. Nako, kadami. Nako, karami na yan, oh. Nagkakahulog, kakahulog, nagkakahulog. Good morning, good morning, good morning. Ayan, oh. O, di ba? Umagang umaga.
Wala naman ano, laki oh.
Eh, mga kasama, oh. Magandang morning na naman. Welcome back ulit sa ating channel. Madadalas ulit ang upload natin ngayon mga kasama dahil subaan na naman. Ayan, oh. Baha na naman. Katatapos lang po ng bagyong Carina na nagpahirap sa lahat ng taga Luzon. Yun. At meron din naghahagis dito sa kabila na to. Nakulong na kasi yung tubig dito mga kasama. O, di ba? <laughs> Dito lang yan sa yari kay Victor. Yan, titira kay Victor, oh. Oh, lalaki, dalawa.
Wala pa?
<laughs> Ito pa yung mga kasama, oh. O, di ba? Dami na nilang pabiay. Dami. Dami dumakot yung dala ni Marshall. Parang dinadaya mo sila. Napakaraming dumakot ng dala mo, ah.
Ano nila mag-aagis yan eh?
Nahiya sila eh.
Tumaya!
Tama, binigay mo kay Darwin, dalawang maliit lang.
Isang lang.
<laughs> Yun oh. May golden gurami pa siya oh.
Taba ng gurami ngayon.
Oo, talaga naman kasi umapaw yung mga gaok eh. Ayun oh. Dami na nilang pabiyay mga idol, mga kasama mo. Umagang umaga pa lang yan. Dami.
Ano ko nalaman ko kaya
Pa oh. Yun oh. Nagkalat ang isda oh. Nagkalat po ang isda dito mga idol oh. Nagkalat na lang hanggang damuhan. Yun, dami oh.
Dami na yan.
Pwede na aga rin magtinda.
Hindi, magiginto na yan.
Yun pa oh. Oh ha. Dami oh. Kapal na naman ng isda ngayon mga idol, mga kasama oh.
Tinig talaga dala nito.
Tingnan natin yung mga angat nila. Yun! Oh. Namulaklak na. Hala, namulaklak na. Namulaklak ah. Namulaklak na mga idol.
Well, magkape ka muna, hindi ka pa nagkakape ah. Hindi na ako magkakape. Ano, patimplahan kita ron.
<laughs>
Kuya, patimplahan kita ron. Kape ka muna.
Ito pa hagis oh. Ayan pa hagis ni Marcial oh. Nagtatalunan, nagtatalunan, nagtatalunan oh.
Wow, wala oh.
Ayan, puno yan, puno.
Wow, wala.
Mga 2 kilo isang itsahan.
Ay, sa akin tatlo.
<laughs> Mga 2 kilo isang itsahan.
Pinamumukha pa talaga lahat. Ang mahirap ka mo ngayon, magkalag niyan.
Yari na, yari na.
Dinamihan mo eh.
Hala.
Hindi nakalis yung dala ko sobrang dami oh.
Yan, tinangay na ng isda sa sobrang dami.
Nakinaya nung dala.
Hindi na kinaya. Nihila na ng isda pagitna. Hinihila ng isda papunta sa gitna yung dala eh. Yan na oh. Sige. Kinayod, kinayod. Nako, kadami.
Kaya pala.
Nako, karami na yan oh. Nagkakahulog, kakahulog, nagkakahulog. Grabe, may Duralite oh. <laughs>
Kaya pala hindi maangat. Kaya pala hindi maangat eh.
Kaya pala hindi maangat, tinihila ng isda sa gitna oh. Yun, Duralite oh. Ha?
Dito.
<laughs> Dito lang yan iniitsa mga idol oh. Dito lang yan iniitsa. Yan. Dito lang yan iniitsa. Ayan na, nangangatog na oh. Ayan na. Ayan ang isda. Nakikipaghilahan. Baka mangingisda na tangayin sa gitna nito. Sige. Oh. Aba, dami. <laughs> Hindi pa nga tapos magtanggal yung isa eh. Oh, isa pang mandirigma oh. Di pa nagtatanggal ng muta.
Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.
<laughs> Umagang umaga mga idol. Alas 6 pa lang. Nandito tayo sa tulay ng Makaiban oh. Umpisa na naman ang piyesta ngayon. Pak! Ha? Magdadala na nasa inyo dala ko. Buta ka pala eh. <laughs> Eh, yung pare oh. Yung pare puta oh. Ano? Sos, sos, sos.
Yan o.
Oo, oh, masabay yung gurami. Ayan na! Duralite yun pre ah.
Yan ang pang ano dyan. Pang kayo talaga dyan. Ay, ba't
Ay, tumira na si Burat.
Habang busy sila, sasalisi tayo.
Sa lambaw yung dala. Nako, yari.
Agad, unang lusong.
Ah, una, yan.
Unang agis po.
Di ka
Nadaan na sapit agad.
nagpapaalam sa ilog, ha?
Hello guys. Unang agis, sumabit.
Ayan, oh. Sa lambaw ang dala. Nasabit. <laughs> Sabit agad, nagdala ng salambaw. Dami niyan.
Dami ulo niyan.
Oo, ang laki ng ano eh. Ang laki ng sakop eh.
Ito ni, mag-screen daw kami hanggang ngayon, nakanganga pa sa bayan.
Ah, unang hagis oh. Unang hagis. Unang itsa, unang itsa.
Nasaan na isda mo? Palbira mo kay Bombay. Palbira mo kay Bombay.
Wala pa naman yan.
Tanggalin nyo yan para di kayo nahihirapan dyan sa sabit na yan. Palit-palit na lang dito.
Wala yung huli ah.
<laughs>
Wala yung huli na hanap ko umangat eh. Umangat. Umangat?
<laughs>
Dapat may nahuli ah. Tumayo ang isda. Ah!
Yan, kay Marshall, marami yan.
Sabay ihaw-ihaw mamaya dito, oh.
Oo.
Ano?
Ay, kaya. Sinali mo sa'yo?
Lakas ng ulan kagabi, eh.
Ito na yung ako.
Ay!
Oh. <laughs>
Ito.
Ligo, ligo. Ano rin na yan?
Dito kagabi oh. Ano, arestang ka. Tapos doon ako. Dito lang. Ay kaya sa dala, kalahati ah. Wala na lang ako. Kiss.
Oh, saminto na lang kailangan yan. Dami na graba.
Oo.
<laughs> Oh, may saminto pa ako doon ah.
Eh, di ba nagtinda?
Dampot. Ulaglag ka daw.
Sabit ka na naman dyan. <laughs>
Oh, ayungin to.
Oh, may ayungin.
Ay, nasariwa pa oh.
Oo nga, oh.
Oh, ayun oh.
Oo.
Taba pa oh.
Oh, itlogan, oh, ayungin.
Taba.
Ito.
Pinaktak lang siguro nila kagabi.
Buyungin, oh.
<laughs>
Buyungin. Hoy, buhay pa man, pare.
Ha?
Buhay pa nga, oh.
Buhay pa.
Umano pa yung paligpik, eh.
Taba pa naman yan. Hindi na, wala na nililinis yan eh. Pagka niluto ko yan.
Oo.
Taba yan. Ngayon lang mga guys siguro yan.
Itlogan pa, oh.
Sumiksik lang dito, no?
Hmm.
Guys, lakas ng tubig. <laughs>
Yan, tinatangay na ng isda, oh.
Bugnaw sa simot yan, guys. <laughs>
Hindi na ano, hindi na baha tumatangay sa tao, eh. Yung isda na, hinihila pa gitna yung mangingisda, eh.
Galit na galit ng isda niyan, ano? Ay, ilang araw na pa naman na yan.
It's
Ay, hindi umangat eh. Walang huli to.
daw.
Ayun, okay na, okay na.
Meron. Meron tatlo.
Oh, kitang-kita nyo naman, di ba? Oy. Lusong na naman, guys.
Wala na, finish na.